Ito yung tanim kong siling pansinigang. Ayan, may mga bunga na siya. Marami na akong nakakuha dito. Ayan, oh. May bunga. Ayan siya. Tapos ito pa, oh. Ayun. Hindi pa kita. Ayun, oh. Ay! Napitas. Sorry. Kaya mo na. Pitasin na natin. Tapos ayun pa. Ito, namumunga na rin to. Ayan. Yung isa, ibang klase naman yung bunga niya. Ano siya yata to? Siling labuyo. Akala ko siling panigang nung binili ko. <laughs> Labuyo pala siya. Ayan, pataas naman ang bunga niya. Ibang klaseng ano niya. Yung siling pansinigang, ang bunga niya, pababa. Ayan, oh, nakikita niyo. Nasa baba. Ito, nakatayo ang bunga niya. Ayan, oh. Ayan. Siling labuyo yan. Ito rin siling labuyo eh. Puro siling labuyo pala to. Oh, ito rin, oh. Yung maanghang. Itong aking talong, marami na rin ako na-harvest dyan. Ayan. Kanina, nakapag-harvest ako ng sinigang. Kaso ito, baluktot yata bunga. <laughs> Ay, may ano, higad. May higad, my God. Ubos ang aking ano. So, kailangan tanggalin yan. Kasi, makati yan. Ay, may higad. Kailangan alisin. Teka, kukuha akong ano. Makati to. Pag ito umano sa katawan mo, naku po. Mamantal ka. Inubos yung dahon. No, nakakuha na rin ako dito. Nakapag-harvest na rin ako. Ayan, may mga bunga siya. Ayan. Kumpleto nga ito eh. Pagka magsisinigang ka, may siling pansinigang, may okra. Tapos may, ito yung aking kangkong. Kakatalbos ko lang yan, kaya ganyan. Tapos may sili. So, kumpleto. Talong, okra, at kangkong. Sayang. Hindi naman to sayang, magagamit ko to. Wala yung aking mga sitaw nung malakas na bagyo. Mga natumba, yun lang ang natira. Pero at least meron pa rin. Yung aking kalabasa, medyo payat yata. Yung aking sitaw, yan na lang natira. <laughs> Pakonti. Ito, dahil malakas ang agos dito, kaya parang na-stop silang lumaki. Okra din to. So, ayun yung aking mga talong. Maingay ang ating aso.
Talong. Yung aking mustasa, wala na, ganyan na. Buti nga, nabuhay ulit eh. Pero, kinukuha ko unti-unti ito. Yung dahon niya yan. Yan, kinukuha ko. So, yun lang. Ating mini garden dito sa farm. Di pa ako nagtanim kasi ano, natutunaw yung aking binhi. So, yun lang ating mini garden.